Ayan, itutour ko kayo sa aking tindahan. Ayan, wala na naman ako magawa. Ayan, ang aking mga paninda, paubos na. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, madilim ang aking higaan. Ayan. Silipin natin ang aking ice cream. Ayan ang aking ice cream. Ayan. May binalot na rin ako mga yelo. Ayan, binabalot-balot ko na siya para pag may customer na bibili, kuha na lang sila. Tag 5 pesos. Ayan. Sinong gusto ng, ano ba to? Sweet corn. Ayan, sweet corn. Ayan. Tapos, meron din tayong, wala nang laman yung ice cream ko, ah. Meron din tayong chocolate stick. Chocolate stick.
Laro ba tayo?
Ayan. Oh.
Pwede po mga
Naka-live pa pala si Ate Gina, oh.
Maya-maya pa.
Oh, Ate Gina Sweet, oh. Naka-live pa siya, oh. Nakatambay ako sa kanya ngayon, nakatutok. Tatanong siya kung maglalaro pa daw kami. Ayan, eto naman. Meron din ako ritong cone. Sinong gusto ng cone? Choco milk cone. Oh, di ba? Kung gusto, merong chocolate. At meron din akong, ayan, pinalamig na tubig. <laughs> Ayan, yelo, ice pop. Sinong gusto ng ice pop? At ang best seller natin. Ang best seller ay chocolate crispy. Oh, medyo madilim dito sa pwesto ko. Ayan. Ayan. Ito, habang wala akong ginagawa, dito lang sa aking tindahan, nakaupo, nakahiga. Tapos, nakatambay kay Ate Gina. Oh, ayan si Ate Gina, oh.
Ayan na, wala akong magawa eh. Wala akong pang-premiere kaya eto. Shout out sa lahat dyan, sa lahat ng mga nanonood dyan. Ayan, sa mga friends ko. Shout out, shout out. Ito ang aking munting tindahan. Maliit lang siya. Ayan ang aking mga soft drinks. Mga tubig. Ayan. Minsan pag wala akong magawa, naglalaro ako ng Game Boy. Ayan, Game Boy. Naglalaro ako ng Game Boy pag wala magawa. Ganyan lang ginagawa ko. Pag wala akong magawa, naglalaro ako ng Super Mario. Oh. Ayan, yan ang ating ginagawa. So, ayan lang guys. Para lang makapag-upload ako. Wala kasi ako ma-upload ngayon eh. Natamad ako mag-upload. Wala akong ma-upload. Kaya, ayan lang. Thank you, thank you sa lahat na nandyan. Salamat. Ayan, tambay lang muna ako kay Ate Gina. Bye-bye!